Hello guys, good morning sa inyong lahat. Bali, ang gagawin natin ngayon is kung paano natin siya mapapantay kasi tabingi siya. Tabingi, hindi siya pantay sa gulong. So bali, yung unang step guys is tatanggalin nyo muna to. Dito yung nakalagay. Diyan, tapos tinanggal, tapos tatanggalin nyo lang tong tatlong tornilyo. Yan, tatlong tornilyo na yan. And then bali bali guys, nakita nyo itong ano na to, itong mga tornilyo na to. Ito, isa, dalawa, tatlo. Bali, luluwagan po natin yan. Tapos dito sa bandang to, tatanggalin natin siya. Tsaka wala akong ano eh, flat washer. So bale, ito yung gagamitin natin. Puputulin ko lang to dito. Yan, para pumantay siya. Okay, wait lang. And bale guys, na ganito ko na siya. Yan, okay na to. Para mag ano lang siya dito. Lagyan siya dito para pumantay siyang ganun. Yan. Wait lang guys, ah. Tanggalin ko muna yung tornilyo. So bale guys, ayan na, natanggal na natin siya. Bale, bale ito, ito. Ilalagay natin to dito. Diyan. Isusuksok natin siya dyan. Ayaw mag-focus ng camera. Teka lang. Basta dyan natin siya ilalagay. Dito sa tornilyo natin. Yan, dyan. Lalagay natin siya dyan. Pala yan guys, ganyan yung magiging itsura niya. Tapos iangat natin siya ganito, tornilyo natin. Teka lang. Ayan na guys, bale ganun lang ginawa ko. Tas ayan, pumantay na siya. Ayan, pantay na. Bale, isa lang pala yung nilagay ko guys, kasi kung, kung dinalawa ko, masyado siyang makapal. Siguro yung washer na gagamitin niya, ganito lang kakapal. Ayan. Ayan, tignan niya. Ayan, pantay na siya. Ayan, hindi ko pa yan masyado naigpitan. Teka lang. Ayan, ayan na guys, tapos na. Ayan. Ayan, pantay na siya. Ayan na guys, pantay na yung tapalodo niya sa gulong. Ayun. Okay na rin.
Yan. So guys, ito lang yung diskarte dyan. Kung wala kayong flat washer, yan, pwede na rin to yung ganito lang. Para ipang ano yun dito. Dyan. Para magkaroon siya ng ano dito. Yan, pumantay siya. Yan. Ah, yes. Yun lang guys. Thank you.